Ikinadismaya ni Nanay Purisima Ancheta kang Barangay Bitano, Legazpi City ang dugang nasingil sa kuryente kang Albay Electric Cooperative o ALECO sa saindang member consumer ngunya na bulan. Hali kaya sa seisyentos pesos kan nakaaging Mayo, luminobo ning labi one thousand pesos ang saindang bill sa kuryente. Sabi niya, bilang katabang sa sarong kantin, tresyentos pesos na naman ang saiyang sweldo kada aldaw. Lima daan sa iyang aki asin solong naghahanap buhay sa pamilya. Kaya ang dugang nasingil sa kuryente kang ALECO, dugang napasakit man daa sa iya. Dugang pa niya, sulamenteng ilaw asin tulong electric fan man sana ang pigagamitan ninda ning kuryente, kaya makangalas daan na nag-abot nin sanribo ang saindang bayadan.
Para sa akin, madam, pangit yun kasi parang parang binabayaran namin yung hindi naman namin kinukonsumo. Kasi alam naman namin yung ginagamit namin kung gaano lang kaano. Tapos sisingilin kami ng ganun na mas mahal pa sa ano ginagamit namin.
Ang member consumer na si Tatay Ramon Antivola baldi man na uminabot sa five thousand pesos ang saiyang bayadan sa kuryente. Sabi niya, gari labi man ang singil sa saindang nakukonsumo, idugang pa napapurapaltok man ang serbisyo daa kan ALECO.
Eh, ang ref namin, hindi man pinapa ginagamit. Paminsan lang, ginagamit. At nagalas nga ni kami, kung natalangkaw so bill ngunyan.
Paliwanag kan tagapagtaram kang ALECO, ang paglangkaw sa singil sa kuryente ngunya na Hunyo, kausa kang paglangkaw sa prices generation rate na pigi-implementar kang wholesale electricity spot market, kung sain duman pigkukuha ang sanggatos porsyentong supply ng kuryente na pigdidistribute sa Albay.
So medyo namatian po kan mga consumers ta ang paglangkaw o pag-aumento sa singil kan presyo kan kuryente because nga ni uh, uh, yaon pa po so prevalence ta so existing problem ta which is the high heat index. Pag uh, naglalangkaw po ang init kan panahon, mas dakol po ang consumption kan satuyang mga konsumidores.
Sa mainland area, thirteen point nine pesos per kilowatt hour na ang singil sa kuryente sa residential, twelve point nine pesos sa low voltage asin eleven point six sa high voltage. Sa island area, nine point three pesos ang singil sa residential, asin ten point four naman sa low voltage. Kumpara kan nakalihis na bulan, naglangkaw ning two point one ang overall rate inclusive of V A T sa mga residential asin low voltage, mantang one point nine sa high voltage.
Tan mi po ang uh, sentimiento, mga opinyon, mga pigtataram kan mga tawo na amidst ining uh, sunod-sunod na power interruption, nagkaigwa kita nin paglangkaw sa presyo kan kuryente. So sabot mi po ang uh, mga sentimiento ninda, but uh, rest assured na we are doing our best para mas mapakaray po ang serbisyo.
Katakod kaini, dai man da makakapagtao nga sigurasyon na ALECO kung mababa na ang singil sa kuryente sa masunod na bulan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.